Beast mode si Sedrick Barefield para sa Blackwater Bossing para sa wakas ay makatakas na ng panalo sa P B A Commissioner's Cup. Sa kanilang naging laban kontra Meralco, si Barefield ang nanguna sa opensa ng Blackwater. Kumamada lang naman ng thirty-three points si Barefield, dagdag ang five rebounds at nine assists. Ayon sa Fil-Am guard na dating naglaro sa G League, ang text message ng kanilang coach na si Jeff Cariaso ang nagpa-motivate para sa kanyang magandang performance. Ayon kay Barefield, binigyan siya ng kumpiyansa ni Cariaso at sinabihan na huwag nang intindihin ang mga nakalipas nilang laban kung saan tatlong beses silang nabigo. Bukod kay Barefield, pakitang gilas din ang sophomore ng Blackwater na si Christian David na may seventeen points kasama na ang tatlong three-pointer. Si Bossing import George King naman ay nag-ambag ng thirty-two points at fourteen rebounds para ilagay sa Bolts ang kanilang unang talo ngayong conference.